Yung banda yon, dala kong banda taga Mindoro yun.
Ah, narinig nyo ba yon? Yung van na daw yan ay taga Mindoro. O, ayan, nakipag-marites pa ang inyong mommy. So, hello guys! So, for today's video nga guys, ay gagala nga kami. So, late upload na to guys dahil um, April pa to. Yes, April nga. April pa tong video na to. So, ngayon lang ako nakaisip mag-edit. So, yun guys, medyo inaantok na ang boses ko. Pasensyahan nyo na. Pero dahil nanonood kayo is, ituloy nyo na yung panonood na to guys. So, ayun nga guys, naisipan namin gumala sa S M Marilao kasama ang aking kuya at ang aking mama. So, ayun guys, dahil ang baby ko is eight months pa lang dyan. Si baby Malia is may dala pa kaming pagkain para sa kanya. So, ayan. Enjoy na enjoy ang maglola. So, hindi pa marunong maglakad ang aking Malia, kaya tingnan nyo naman. Inaalalayan pa siya ng kanyang tito. So, ang ganda nga pala guys ng kanyang damit. Bigay po yan ng kanyang ninang. Thank you so much, Ninang Tintin. So, oh, ayan, diba? Tinuturuan ng aking anak na mag-shopping ng mga teddy bear. Pero tingnan nyo naman, parang natatakot siya. Pero ang kanyang tito is turo pa rin ang turo. O, diba? Tito, ayaw nga niya yan. Huwag mo pilitin. So, ayan guys, medyo naglakad-lakad kami. Naghahanap kami ng pwedeng paglaruan ni Malia. Pero dahil baby pa siya guys, yan, diba? Hindi muna namin ipilit na mapaglaruin ang aking baby dahil baby pa nga siya. So, ayan, tingin-tingin muna siya sa mga people. O, diba? Nasa mall kami, kaya ang dami niya nakikitang tao. Iba rin pala pag nakakagala ang baby kasi iba-ibang tanawin ang nakikita niya, iba-ibang itsura ng mga tao, hindi yung puro pader lang sa loob ng bahay, diba? So, ayan ang mama ko is tuwang-tuwa kasi nakagala. So, after nga niyan guys, naisipan naming pumunta dito sa Bocaue, dito sa may Lolomboy. Yes guys, may nag-recommend kasi na pumunta kami dito. So, ito nga pala guys yung Shrine of, I don't know kung Saint Tagon. Ah, basta i-search nyo na lang guys dahil nakalimutan ko na ang pangalan nito, pero sobrang ganda siya guys.
Ewan ko saan ang bayad. Dun.
twenty pesos nga lang pala yung entrance na to. So, unlimited na. Pero guys, may oras po ito.
Ang dami
eight A M to four P M?
Kita kami ngayon.
I mean, four P M nga ba or five P M?
Wait lang, search ko muna, nakalimutan ko na.
Okay, i-search nyo na lang ulit. Diba?
Photographer.
Mag-search-search din kayo pag may time.
Wow.
So, ayan naman, tingnan nyo naman ang aking kuya. Napakagaling mag-photographer. O, diba?
Wow.
Feel na feel niya talaga ang pagiging photographer niya sa amin.
Wow.
So, ayan guys, yung Shrine of Saint Taegon. Taegon. Basta Korean siya. Um, hindi siya sa pasyalan, pero ang point, ang ano lang dito guys is makapag makakita kami ng bagong view. Ayan guys, yung loob niya guys, sobrang ganda. So, ayan. Hindi tayo pwedeng mag-ingay pag nasa loob tayo niyan dahil kailangan natin tahimik. Ayan ang pala ang pangalan niya guys. Hindi ko masyado mabasa dahil wala akong salamin. Shrine of ano to? Ah, diba? Kayo nang bahala mag-zoom in. So, ayan guys, nakikita niyo naman ang aking Junakis. O, diba? May pa ano-ano pa ng kamay ang aking ah, ito, ito ang aking baby.
Ah, say hi.
O, diba? Ano ba klaseng voice over ito? O, diba?
Eh.
Bino-voice over ko lang to guys kasi bubrahin ko na siya. Kaya gusto ko may remembers ako. So, ayan. Nagche-check ako ng mga video. Kasi medyo maganda yung video na ito. So, ayan guys. May mga mangga. So, hindi po pala. Ayan, tingnan nyo naman ang tawag dyan. Hindi ko alam yan tawag dyan. May mga mangga dyan guys. So, hindi lang pwedeng pitasin dahil isa po yan sa kinukuhaan nila ng kanilang kabuhayan.
Okay, uwi na kami. Wow. Meron pa pala dito.
So, pag pumunta kayo dyan guys, mas maganda kung maaga para mag-, ma-enjoy nyo yung kapaligiran. Ayan. O, diba? Pwede kayo mag-picture taking. Pero, advice ko lang, kailangan tahimik lang kayo guys dahil bawal po maingay dyan. O, diba? Pang ano talaga siya. Picture-picture. Ang ganda guys. Sobrang ganda. Kaya, salamat sa nag-recommend dito sa aking mga kumare. Ayan. So, medyo hapon na yan guys. Pero medyo mainit ang panahon. Mainit sa balat kasi summer pa ng time na yan. So, nakita niyo naman ang daming mangga. O, medyo nahilo na kayo? O, sige na, bye-bye na. Thank you so much for watching, guys. Love you all. Love you, Malia. Mwah.